Dito ako ngayon sa palengke na naman at ipapagiling ko yung peanut. Ang peanut butter. Pakita ko lang sa inyo.
Uy, naman ko lang na. Okay, ma'am.
Videoin ko lang.
Pili mo man kayo mo, di kayo.
Ayan. Ito yung pang bigas at pang peanut butter. Yan, takpan naman, malinis naman. Ayan. Doon naman yung galapong. Kaya ito ang pinagpapagilingan ko. Yan naman, meat section. Yan, dito rin. Dito ako bumibili ng manok. Tapos doon, dito, mga malagkit. Lahat yan. Doon naman sa taas ang ukay-ukay. Dadaan nga ako. Ang hagdan papunta sa ukay-ukay. Ay, ganito ang taas ng palengke. Yung mga nagtitinda ng ukay-ukay. Ito yung mga wagwag. Ukay-ukay, ukay-ukay na paninda nila. Yan. Noon, ganito rin ako, nagtitinda ng ukay-ukay. Ngayon, hindi na. Ito yung wagwagan. 3 for 100. T-shirt, shorts. Dress, 200.
Malakan, ma'am.
Mga t-shirts. 150. Yan, marami ring bumibili. Kasi bakasyon na. Kaya dami nang pumupunta rito.
60, 30. Ito ang kanilang Christmas tree dito sa may ukay-ukayan. Ayan. Ito kasi ang hilltop. Ito ang parang palengke lang na kuwan. Iba naman sa baba. Ito naman ang wet market nila. Manok, karne, isda. Yan, mga isda. Lahat-lahat yan. Hanggang doon sa baba. Ito mga slipper, saging. Ay, tignan ko nga kung makabili pala ako ng saging. 75 ang mahal ng saging ngayon. Umpisa na ng fruits. 35 ang kilo ng kwan. Saging saba. Bibili tayo ng plastic bottle para sa peanut butter. Ito ang parang open market lagi. Ading 15 bottles nga dia babasit pang peanut butter.
Small, ate.
Small. May seal? Adda pay seal?
May seal ba? May na.
May seal?
Na small, wala. Medium, large lang.
Ay, medium.
Nagba-vlog kayo, ante. <laughs> Say hi. Say hi.
Ay, medium lang. Hi.
Hi.
Shout out.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
<laughs>
Grabe ka na. Ano, ate?
Isang small na 15, tapos kasi meron pa doon yung kinuha ko noon ngay. Tapos yung pang medium na seal.
Isang tiny, isang medium, tag isang pack.
Ilan?
Isang, di ba yung isang supot na ganyan, magkano yun?
Tapos, Jay.
Kuya, kunin mo na yan.
Oo, basta isang ano.
Welcome to my guys.
Ng pangalan mo? Ganda, Miss Ganda.
Marimar.
White box na paglagyan ng spaghetti at chicken.
Marimar.
Ka-video call kayo? 5 pesos lang, ate.
Wala. 5 pesos? O sige. Ilan yun?
Magkano yung isa?
Ilang piraso yun? Alin? Yung ano, pang sili. 5 pesos, 10 pesos, 10 pesos.
10 pieces?
Magkano yung isa doon, ading?
Dalawa. Okay. Saglit lang po.
Yung silver.
Ito ang Hilltop Market na open din. O, ito ang open market dito sa Hilltop. Kahit na ano, nandito na lahat. Iba naman doon sa baba. Medyo sosyalin. Pero parehas lang naman. Parehas lang ang mabibili. Yan yung nasunog noon na palengke. Ngayon, wala pa. Hindi pa gaanong na-renovate. Doon ang UB, University of Baguio, yung nakikita natin. Ito ang Hilltop Market na open din. O, ito ang open market dito sa Hilltop. Kahit na ano, nandito na lahat. Iba naman doon sa baba. Medyo sosyalin. Pero parehas lang naman. Parehas lang ang mabibili. Yan yung nasunog noon na palengke. Ngayon, wala pa. Hindi pa gaanong na-renovate. Doon ang UB, University of Baguio, yung nakikita natin.
Dito ang bilihan ng mga wholesale, parang wholesale. Yung mga plastic bottle, macaroni, lahat ng grocery na nandito. Mura-mura lang.
Na? Ayaw mo na?
Yung sandubag pa. Yung tiny at medium.
Medyo makulimlim at malamig-lamig ngayon ang panahon. At mahangin pa.
Wala nga.
I-video ko lang nga ito. Yan, oh, mga prutas, mangga. Mangga naman, ewan ko kung anong barangay ito. Upper Market Subdivision. Yan naman ang mangga, 75 pesos lang ang kilo. May malalaki, may hindi. Sari-sari na ang nandito sa palengke na paninda. Pag dito na sa Hilltop. Yan yung mga isda. Marami ring bumibili dito. Monterey. Diyan naman ako bumibili ng hotdog, mga frozen na iba. At least mas malinis. Dito rin yung ukay-ukay. Ito ang palengke ng ukay-ukay. Yan. Ito ang ukay-ukay.
Sapatos, jacket, ngayon taglamig na.
Oo, taga La Union siya.
Oo nga, oh, yung gusto ko mag-
Ito ang kabuuan nito, oh, yung mga sari-saring paninda. Dito lahat. Ito, dito lang sa palengke.
Kasi nga ako ah, yung pang noodles. Kastoy.
Mga sari-saring paninda. Dito rin ang meron din dito sa baba. Yan, mga saging, vegetables, kung ano-ano pa. Ito rin, mga sari-sari, may sugar, may asin, may ano, buto-buto. Bukol-bukol.
Yes, binibidyo mo kami.
Yes. Hindi naman kita kinukuhanan.